Ngayong araw nga pala, December thirty-one, ay gagawa nga pala ako ng money magnet. Bukod nga kasi sa prosperity bowl ay nakakatulong nga rin ito para pampaswerte sa ating tahanan. Kaya nga ito, nagready na nga ako ng apat na garapon. Magsasalin nga pala ako dito ng asin, asukal, bulak at bigas. Hindi ko nga kasi ito nagawa nung unang lipat nga namin dito sa bahay, kaya ngayon ko na nga lang gagawin bago pumasok ang bagong taon. Ako nga pala sinalin dito ay bigas dahil ito nga pala ay sumisimbolo ng kasaganahan ng buhay. Ito naman pangalawa kong sinalin ay asin. Kakatulong nga to para nga maitaboy ang negatibong enerhiya. Pangatlo ko nga pala sinalin ay asukal dahil sumisimbolo nga ito sa matamis na pagsasamahan ng pamilya. At ito nga last ay bulak. Katulong nga ito para mapagaan ang ating buhay. Ito nga apat ay napaka-importante sa loob nga ng ating tahanan. At lifetime na nga rin pala natin itong magagamit basta wag lang natin gagalawin o ipagalaw sa ating anak. Tinuturing ko nga itong pampaswerte sa ating mga tahanan. Kaya nga patuloy ang pagpasok sa atin ng positive na enerhiya. Niniwala man kayo o hindi, basta tandaan natin na samahan nga lang natin ng sipag, tiyaga at diskarte. At wag natin lahat iasa sa swerte.